Labas tayo. Samahan niyo ako mag-trip. Punta tayo sa supermarket. Bibili tayo ng ingredients natin para sa cookies. Magbe-bake tayo ng cookies. So, ang mga bibili natin, mga kailangan natin, harina, wala tayong harina. Uh, baking powder, tapos parchment paper. Hopefully may parchment paper sila dun, di ba? Wala kasi kaming ganun, naubos na eh. Meron na kaming butter, asukal, mga ganun. Mga ibang kailangan. Tsaka chocolate, meron tayong chocolate dun. Kaya ako rin naisipan na gumawa ng cookies kasi meron dun isang baking bar na hindi pa nabubuksan. Sa pagka nakumpleto natin yung mga kailangan natin bilhin, tuloy natin. Pero pag wala, kailangan sa bandang dulo. Baking needs, bro. Ayun. May do. Ganito pala yun, no? Non-stick parchment paper. Ano? Ano yung tsura na to? Okay to, goods to. Tignan natin kung magkano siya. Yo, hindi nababasa. May <laughs> isa pa akong bibili, nakalimutan ko kung ano. Pero ito nakuha na natin. Nakalimutan ko na. Ano mga kailangan natin. Siyempre, habang baking, soda water tayo. Ano tayo, tonic water. Ito lang bibili natin na, yeah, bayaran na natin to. Cute. Wala daw. Okay. Secured, bro. Okay, nabili na natin. Let's go, uwi na tayo. Tuturuan ko kayo ng mga baking moves. First step, palamigin nyo yung sparkling water nyo, lagay nyo sa freezer. Sabado naman ngayon eh. Nag-aral naman ako buong araw. Marami akong nagawa. To, gamitin natin to. Ah, uh, mukhang okay naman siya. Need this eggs and asukal. Ma'am sir, ilang egg nga ba yun? Parang isa lang. Umandar ang trip. Yun, ano kailangan natin? Oh, vanilla. Wasted out from the... So, search muna natin kung ilang grams yung one cup. Yo, first step is syempre i-dissolve muna natin tong butter. Dissolve muna natin siya sa non-stick yung gagamitin natin. Siguro ano lang. So, dissolve natin tong butter. Pero ilang kaya ang magagawa natin dito, no? Yo, parang ito nga one cup na to eh.
Dissolve na natin to para madali. Hanggang mag-brown. Ngayon, ang problem lang is wala akong ano. Konti pa. Ang problem lang is wala akong white sugar. Baka medyo talagang brown yung kalalabasan nitong ano natin. Dagdag-dagdag pa tayo ng konti. Okay na yan. Parang three-fourth three-fourth sticks of butter. Parang dami nga eh. Hindi ko lang nabasa kung salted ba yun or unsalted. Welcome sa aking baking show. Baking show. Brown lang natin ng konti ito kasi sabi, mas lumalabas yung flavor ng butter kapag uh, brown. First time ko lang to magbe-bake, yo. Separate tayo ng konti. Para sa ito yung ilalagay natin dun sa... Substitute ko na lang is foil. Tapos lalagyan lang natin siya ng butter para hindi dumikit. Oh, hindi ata nasusunog to ah. Okay, na, meron na tayong ito. And may measure na natin siya. One cup ang kailangan natin eh. One cup. So, medyo sablay lang ang ating measurings. Ano. One cup. Oh, sakto! One cup of butter. Tapos papalamigin lang natin ng konti ito. Okay na siya, medyo malamig na siya. One cup of sugar. Tama ba? One cup. Ini-expect ko na na ano, medyo dark ang kulay ng ating cookies. Kasi wala tayong white sugar eh. So, sa recipe kasi, ang nakalagay, um, half cup of white, half cup of uh, brown sugar. So, yan, haluin mo lang ng with free ants. Okay, put tayo dito. Haluin na lang natin siya hanggang mas dissolve. Haluin natin siya hanggang ma-dissolve yung sugar. Sarap pa, may langgam. Pero tanggalin natin yan kasi hindi yan appetizing yo, hindi masarap yan. Next natin pag-aaralan, brownies tsaka macarons. Hindi ito sponsored. Hindi yan sponsored. Tabi-tabi kayo dyan, dogs. Vanilla extract. Konti lang. Diba? Ngayon, ang maselan dito, since marami siyang asukal, madali ang masunog, kaya kailangan bantayan. Wet ingredient. Tapos, egg. One whole egg. Sabi sa akin nung nagturo sa akin, lahat muna ng wet ingredients. Lagay mo muna lahat ng wet ingredients. Good. Lagyan natin siya. Gusto mo, lagay mo yung ano eh. Gusto mo, lagay mo yung shell para crunchy eh. Sana talaga tama itong ginagawa <laughs> natin. You know? Yes! Okay, luto na po. Asin. Kaya pinalamig muna natin siya kanina by mixing para hindi maluto yung egg. So, ito na. Lagyan na tayo ng dry ingredients. So, ito, one cup din ang kailangan dito. All-purpose flour. Double acting baking powder.
Nagkakamali ako sa recipe. Half, half cup muna. Lagi yung tatandaan, sa pagluluto, sa pagbe-baking, sa lahat, madaling magdagdag, mahirap magbawas. Okay, magcha-chop pa pala ako ng ano, chocolate chip. Feeling ko, masyado pa siyang basa. So, dagdag ka lang ng dagdag ng harina hanggang sa parang maging dough siya. Yun lang ang technique. Mm. Bango, luto na. Parang ano pa lang siya. Parang... Ugh! So, dagdag pa tayo konti. Dagdag lang ng dagdag. As needed. Okay. So, so far, nakaka one cup na tayo. Halo lang ulit. Tingin ko, makakagawa ako dito ng ano. I mean, depende sa size kasi kung ilan magagawa mo sa, sa yield mo. Pero siguro mga sampu, tingin ko. Mga ten. Sakit pala sa ano na to, sa braso nito. To form into balls. Konti na lang, konting-konti na lang para sa akin. Pero, before natin to i-finalize, lagay muna natin to. Ito, konti lang kailangan nito. Mga, hmm, ganun lang. Tapos, ito na, ang tricky part, chocolate. Good ass chocolate, bro. Diagonal. Ganun pa rin. Baka mapasobra naman sa tamis yan. Kaya, dahan-dahan lang kayo. Diagonal muna. Pagka naano nyo na, o diagonal ulit. Rough chop ang tawag dito. Rough chop kasi hindi siya ganun kapino, hindi rin siya ganun kalaki. Rough lang siya, rough. O, tama na muna. Okay, dagdag natin dito. Oh, man! Masyado ko atang nadurog ah. Iitim siya. Alam ko na eh, resulta ng kulay. Itim to for sure. Ah, ang tigas na. Oh, shit! Ganda, bro! Yan talaga. Oh, no. Hi, Mama. Welcome to Dairy Queen. Konti, umiitim siya. Kasi nga, na- na-pulverize natin ng sobra yung chocolate eh. Kaya ganun talaga. Kukulay siya sa ano. Mali, mali yung pagkakachop ko. Sobrang pino. Sobrang pino ng pagkakachop natin. Dapat siguro mga ano. Okay, meron na tayong dough. Although ano siya, dark. Eh maluluto pa to, so magda-dark pa to lalo.
Pa, ang gagawin natin is ipapalamigin muna natin to. Tapos ito, sa ibabaw na lang to. Yung sobra nating chocolate compound. Sa ibabaw na lang, linis-linis muna. Ina, ang ganda na ng color eh. Mali kasi yung pagkaka... Ang sayang, sablay, sablay tayo, sablay. Ang ganda na ng kulay kanina, medyo ano, dark, ay, medyo parang light brown. Ngayon, medyo naging brown siya. Yeah. Okay, papalamigin muna natin to para madali siyang i-mold. Ilal- ilalagay muna natin siya sa, sa chiller para lumamig ng konti. Bago natin siya i-mold tapos i-bake. Saglit lang pala to, mabilis lang. Doon at alam ko na yung mali ko eh. Alam ko na agad eh. Ayan, palamig muna natin to. Tapos habang pinapalamig natin to sa ano sa freezer, mag-ano na tayo, pipreheat na tayo ng oven. Papalamig na tayo ng dough at pipreheat na tayo ng oven. Sa pagpipreheat ng oven, di naman kailangan niyang masyado malakas. Kailangan lang is i-make sure mo na yung oven mo ay pantay yung init para pantay din ang luto ng kung ano mang isasalang mo. Yun lang ang rasyonale sa oven. Number one lang tayo. Oh, ano, ang bilis uminit. Dito na lang tayo maglalatag ng ayan, dyan, oh. Hindi ko tinapon yun kasi dun ko ipapahid yung ano mamaya. Basta makikita nyo mamaya. So habang naghihintay, so syempre ligpit-ligpit. Ito kailangan natin ito mamaya, so dyan muna siya. Ito, lagay na natin siya sa ref. After nyo magkikilos, after nyo maggagamit ng mga kung ano-ano, di ba, maging habit nyo yung magligpit. Kumbaga, clean after yourself. Hindi lang sa dito, sa lahat ng bagay. Di ba? Palagi kayong maging malinis sa mga bagay-bagay, mga kinikilusan nyo. So, yup. So, ngayon, ang technique ko dito, para dumikit yung ano, madali natin siya. Lagyan natin siya ng konting mantika. Ano? Ang purpose niyan, ba't natin siya nilagyan ng mantika is para tissue. Para dumikit yung foil. Kasi nga, hindi tayo, hindi tayo nakabili ng parchment paper, di ba? Although meron dun, pero sobrang dami. one hundred plus, one hundred fifty pesos. Hindi ko na binili kasi konti lang naman, isang salang lang naman ata to. So, yan. Yup. Ganyan lang siya, di ba? Yan. Manipis na layer lang. So, next. Next step is to foil. Oh, mga nanonood sa akin, paborito nyo. So, yan. Kuha tayo ng foil. Um, enough lang, yung sakto lang. So, nakita ko sa internet, pwede naman daw to na maging substitute. So, set up muna natin siya. Mm-hmm.
Ah, so, palaging ang paglalagyan nyo ay yung yung dull, yung maano, yung matingkad sa labas palagi yun. So, so ang panglagay niya pa ganyan. Diba? Pakita ko sa inyo, mga tanga kayo eh. Joke lang. Ewan ko kung tama ako ah. Pwedeng baliktad ako, pero hayaan mo na. So, yan. So, yan na, pantay na yan. Pag ilagay mo siya dyan, didikit na siya. Diba? Ngayon, ang worry lang dyan, baka masunog. Diba? Pero hindi naman yan kasi aluminum foil naman yan eh. So, yan. Dyan tayo maglalagay ng cookies natin mamaya. So, nakadepende pa kung ilan yung ating magagawa dun sa yield natin. Tingin ko mga good ten to twelve, eight, eight to twelve, ganun, ganun magagawa naman. Ngayon, ito ang naging substitute natin for parchment paper. Sa internet, pwede daw ito eh. Eh, although, ewan ko ah. Sana hindi ako nagkakamali sa mga diskarteng pinaggagawa ko. Pero, okay lang, pagbigyan. First time eh. Tapang yung kulay niya. Uy! Medyo matigas na. Goods. Ngayon, ang pinaka-technique nga dito, ano eh, dapat may scoop ka eh. Hanap tayo ng ice cream scoop. Kuha ka ng isang scoop. So, ito, nakadepende naman sa inyo yan. Kung gaano kadami. So, yan. Scoop nyo, tapos lagay nyo dyan. Boom! Walang dumikit oh. Ugh. One. Tsaka, yung technique pala dyan, dapat hindi nyo pagdikit-dikitin. Ganda, bro! Naluto siya, magpa-flatten yan eh. Magpa-flat pa siya. Ay, bobo. Wait ulit. Yan ang sinasabi ko eh. Wait ulit. Hindi ko nalagyan ng ano. Tangina mo. Details, bro. Details, bro. Wait lang. Ulit, ulit. Restart, restart, restart. Reset, reset. <laughs> Nalagyan pala natin to. Kunti lang. Manipis na layer lang. Greased sheet. Ah, ano nga ba? May, may nakalagay doon na term eh. Kahit mag two batches tayo, walang problema yan. So, one. Hindi nyo makikita yung greatness. Yup. Pangit ang background eh, no? So, ito. Yun lang natin siya dyan. Kailangan pa, kung kailangan pang dagdagan, dagdagan nyo lang. Yup. Next, balls lang siya. So, sa ano natin, ganyan lang kalalaki. Gagawin natin, ano, three by four. Tagtatatlo, tapos apat na, apat na hilera, tagtatatlo sa isang row. three by fours, bro. Sakto lang. Nakadali yan, madali pa yan. Dali lang yan. Sakto lang din yung dough natin, hindi masyadong madikit. Ay, teka, tatlo lang yun ah. First batch! Yeah!
Ay! Man, ito pa pala. Ito pa pala, lalagyan pa natin sprinkles lang to. Sa ibabaw lang yan, sa ibabaw. Parang kumbaga dagdag arte lang. Yung chocolate natin ang magme-make or break dun sa lasa ng pinaka-cookies natin. Kasi in-incorporate natin siya eh. Pag pangit yung lasa niyang cookies na yan, anang chocolate na yan, bruh, pangit din ang kalalabasan nito. So, brr. Ito, ito. Namatay, namatay yung oven. Pag namatay, tas nabuhay nyo yung gas, ang ganito yung gagawin nyo ah. Ito yung gagawin nyo yung technique para hindi sumabog. Patayin nyo muna, tapos pasok nyo to. Sinisindihan nyo yung mga nakatrap na gas para hindi sumabog. Kumbaga yun yung sa ano, wala kasing pilot light to. Ang, wala kasing pilot light to. Yun ang purpose ng pilot light. Sinisindihan niya yung mga nakatrap na gas para kapag halimbawa naiwanan mo siyang bukas yung gas, tas nakasarado, tapos syempre, mag-aano ka, di ba? Sisindihan mo ulit, eh hindi mo namalayan na matagal na pala nakabukas yung gas. Pag, sin pag sinindihan mo yan, pagka nilagyan mo siya ng apoy, may tendency na sumabog sa'yo yan, sasabog yan. Kasi palabas yung gas eh, palabas sa'yo, di ba? So pag sinindihan mo siya, sasabog sa mukha mo. So yan, ganun lang ang technique pagka, ano, so sarado nyo. So yan, tingin ko mga ano yan, eight to ten minutes. Yan, tapos sasalang tayo ng second batch. Pagdating sa baking, isa yan sa mga napakadaling i-customize na pagkain, na pastry. Kasi, pag meron ka ng base, yung parang pinaka-base mo na cookies, napakadali niya ng gawing something. And, and napakadali niya ng i-convert into another. Anong ibig ko sabihin? Parang ang ibig ko lang, ang ibig ko lang sabihin is, kunyari may cookies ka na, kahit ano ng flavor ilagay mo ron. Pwedeng yan, peanut butter, or gusto mo, lagyan mo cheese eh. Cheese, ano eh, cheese variant ng cookies, di ba? Pwede naman, di ba? Or pwede mo na siyang gawing red velvet cookies, ube cookies, dark chocolate cookies, di ba? Parang sa ano, french fries, di ba? Ang french fries kapag niluto mo, prinito mo, meron ka ng french fries. Pwedeng plain, lagyan mo lang ng asukal, pwede, pwede kang gumawa ng dip, di ba? Ngayon, yung french fries, lalagyan mo na lang siya ng iba't ibang flavor. Cheese, barbecue, sour cream, mga spicy, mga ano, di ba? So yun, parang ganun din ang cookies, napakadali niya i-customize. Pag plain, from raw, into another, kumbaga parang pwede mo siyang i-next level. Diba? Ganun din ang cookies. Tayo, waitings na lang tayo. Ito nang pinaka-exciting part. Dahil titingnan natin kung sapul ba or sablay, di ba? eight to ten minutes, so magta-try muna tayo ng eight minutes. Dapat to mabango eh. Oh, man!
Yun na! Nag-flatten na siya. Although, wala namang mga sunog na nangyayari, pero nagdidikit-dikit siya. Gusto ko sa cookies, sakto lang. Moist, malambot. Kasi pagka overcook ang cookies, matigas, tsaka dry. Yan, mamaya trip natin, oh, cookies, tapos sparkling water, tapos James Bond. Sana lalagay ko na ano eh, toppings sa cookies, eh. Pwede ba to? Sabi ko parang okay to ah. Ang nakalimutan ko ilagay, baking soda. Ang aralin naman nating lutuin is mga brownies, kung kaya natin siyang gawin, di ba? Tapos yung ano yung ano yung macarons na ano, yung bilog-bilog na gano'n, tsaka yung mga croissant, yung mga ganyan. Pero dapat kasi pag sa baking, mag-umpisa ka muna sa pinaka-basic, yung uh, medyo, aminin kasi natin na ang baking talaga is medyo expensive siya eh. Medyo expensive siya. Although, yes, may mga alternative naman na pwede, di ba? Pero syempre, uh, nandun tayo sa ano eh, nandun tayo sa parang yung masarap eh, nandun tayo sa hinahabol natin yung flavor eh. So, hindi mo naman ma-achieve yung masarap na flavor kung halimbawang titipirin mo siya sa ingredients, number one. Ng ano, magdedepende ng lasa ng kung ano mang lulutuin mo. Mapa-pastry man yan, baking ka man, luto ka man, di ba? Nasa quality ng ingredients. So, yun nga, hindi, ang pagbe-bake, hindi siya ganun kamura na ano. Kaya dapat ang pag-aano, ang pagbe-bake, mag-umpisa ka muna talaga sa yung mga basic, yung mga pandesal, di ba? Bago ka mag mga croissant, mga ganun. Kaya aralin ko rin yun, mga pandesal, puto, mga ganyan. Aralin natin yun pagka... Dapat ang pag magte-testing ka ng isang bagay, dun ka muna sa pinaka basic, sa pinaka, kumbaga sa ano, entry level na gagawin. Yung, kumbaga, yung lesser yung chance na ma-fuck up mo, magkamali ka. So at least, di ba, hindi masasayang effort mo. Tsaka yung ginastos mong ingredients, di ba? Bruh, the best cookies I made in my entire life, bruh. Bruh. <laughs> Bruh, what is that, bruh? Medyo dark lang sa ano, pero crunchy siya. Hindi lang umalsa. May problema sa pag-alsa. Yung timpla, okay. Parang nga lang may sunog eh. Na part eh. Crunchy. Ang sarap. Ang pa-overcook ko. Ang ganda. Bruh, failed. Failed ang aking, ating cookies experiment. Pero mapag, maka, makakain naman natin yung mga ganitong ano. Okay lang. First time. Yung flavor niya masarap. Nga lang, mas ma-amplify nga lang yung lasa niya kapag mas maganda yung pagkakaluto mo. May, may mali ako, may, meron akong mali sa pagluluto sa kanya. May something wrong.
Pero mga ganun to, okay siya para sa akin. Hindi sunog. May mga parts siya sunog. Ayun. Pa akong sinarang doon ng tatlo. Tignan natin kung ano yung tsura niya. Hindi naman sa sunog. Nalakasan ko masyado. Tsaka ano siya, pa-flat. May mali ako sa pagpapaalsa. Yeah, wala. Ganun talaga. First time. Hindi pala ito biro, bro. Mahirap din siya. Pag may namali ka, done. Mas so far, masarap siya. Masarap yung recipe niya. Kung hindi lang ito nasunog, pwede. Mission failed, gang. Pero, ganun talaga. Cheers, bro. Tubig lang to sa mga nagtataka. Tubig lang to. Pero try nyo. Good night. I-enjoy ko muna tong kung ano man tawag mo rito. Nood muna tayo ng movie, chillax lang tayo, alas nuwebe ng ano. Yeah. So, lesson learned lang pala. Kailangan mas structured yung paggawa natin. Kailangan talagang sunod-sunod yung mga ingredients na kailangan natin gamitin. Same measurement, tapos same procedure kung ano yung gagawin natin. Good night!